Mabuhangin masyado dito sa access road ng Moonwalk. Oh, ayan oh, dami. Buhangin. Sa gabi, pag hindi nyo kita to mga kauragon, ah, baka madulas kayo rito. Kaya hinay-hinay lang mga hinay-hinay lang tayo dito sa pagpapatakbo guys. At madulas, mabuhangin, delikadong mabuti. Delikado po mga kasama. Ayan oh, ayan oh. Dami, bakit kaya maraming buhangin dito? Napaka may uh, site namin ano, may isang babae na nagpaalam sa sa amin na magsi-C R. Ayun. Eh, nung makita ko pumasok sa site namin, tinuro ko sa guard at ayun nga, sabi ko bakit nakapasok? Kasi yung C R naman namin, portalet ang ano namin doon sa, sa site, eh katabi lang. Katabi lang ng gate, kaya kitang-kita siya guys. Eh nakita ko naman yung babae, hindi mo akalain na buntis siya, no? Dahil malaking babae rin siya, may katabaan. Eh yung pala siguro buntis nga. At loose yung kanyang damit, pati yung short niya, loose din yung dam-, uh, short niya. Kaya hindi mo siya mapag-isipan na ano eh. Pero malinis din naman siyang tingnan, di naman siya taong grasa. Ayun, at uh, pinag-C R, uh, habang pumapasok, habang naglalakad guys, hawak-hawak niya yung ano, yung short niya, yung sa may bandang puwitan. Eh iniisip ko, baka ihing-ihi na o kaya taing-tay na. O duming-dumi na siya guys. Eh di, hinayaan na lang na pumasok. Eh, ayun, tumagal dun sa loob. Yung pala, nanganganak na guys. Nanganak na. Nanganganak siya. At ang masaklap pa dito, nakakakilabot ano, ang masaklap pa rito, yung sanggol buhay. Ang laki na. Sanggol buhay. Pinasok sa plastic, binalot ng damit niya yata yun. Tapos, inilagay sa pinaka-bowl o sa may ano ng ano, sa may dumihan mismo, kung nasaan yung mga dumi ng tao. Andun, inilagay, kawawang bata. No, walang kaalam-alam sa mundo. Pero andun, kawawa talaga. Awa kami, pero nakakakilabot. Nakakakilabot. Ayun, at Ha, ha, mabuti nga mayroong pumasok agad na isang worker namin, magsi-C R din. Ah, kinakatok na yung portalet, tapos lumabas ngayon yung babae. Paglabas niya, dali-daling pumunta sa kalsada, sumakay ng jeep. Parang walang nangyari. Yung sanggol nakabalot sa plastic, nasa ando, andun sa dumi ng tao. Sa loob mismo ng baul, ng tangke. Grabe, nakakapangilakbot. Mayroon talaga palang gano'n na, na wow, Jawo, sticker, ah, commercial. Mayroon pala talagang gano'n na magulang. Sa dami-dami ng mga tao na mag-, gustong magkaroon ng anak, pero sila gumawa lang ng anak, nagpakasarap lang guys, nagpakasarap lang. Ah, nagpakasarap tapos ayun, iniwan lang. Iniwan niya lang na parang hayop. Oh, buhay na bata. Buhay pa naman. Grabe. Yun, sa awa ng Diyos at uh, napagtulong-tulungan, tinawag ko na rin sa aming nurse uh, para masurvive man lang yung baby. Kawawa naman yung baby. Ayun, nasurvive yung baby. Lalaki. Lalaki guys. Lalaki yung bata. At nasurvive naman. Meron din na dinalhan, unang dinalhan na ospital, pin-, tinanggihan siya. Tinanggihan yung mga kasamahan ko. Tinanggihan. Ayaw. Ayaw tanggapin sa ospital. Grabe naman yun. Bakit ganun din sila? Mga tao sa ospital, mga asal hayop din yung iba. Pwede namang i-survive lang. Tapos itawag sa D S W D para ma... Ayun. At na-survive yung baby. Ang laki na! Grabe. Nine months na yata yun. Grabe, laki na. Ayun, at ito guys, uh, panoorin nyo yung video na pagkuha dun sa loob ng portalet. Ano, pasintabi sa mga kumakain at sa mga ano na masig yung masilan, ano, at ito medyo masilan po itong video na to. Okay guys, at uh, panoorin nyo guys. Andito.
Uy, baka dyan na nga, dyan na.